Naawa mga guys. Awa inyong idol oh. Awa inyong idol. Unsay gibuhat ana inyong idol? Hmm. Ah. Oh. Tanawa na inyong idol. Unsay gibuhat ana? Hmm. Hmm. Awa. Hmm. Unsay gipamunit ana? Hmm. Oh. Sa oh. Awa ha. Awa ha inyong idol ha. Hmm. Awa mga guys. Ha? Oh. Ah, mga guys, oh. Oh, awa inyong idol. Ang inyong idol padung diri sa kasagbutan. Awa mga guys. Sa man gibuhat intawon sa inyong idol oy. Oh? Inyong idol ba nag-unsa man taon na siya diha? Kakaon ba ka na inyong idol? Nakapaniudto ba ka intawon siya? O tanawa mga guys ha. Nagpaaso inyong idol. Ngano man inyong idol nagpaaso man maayo gilamok na ni. Lalo unsa naman siya uy. Oh, nag nag-init tubig. Kamo kuno mga guys be. Tignan ako nag-unsa na inyong idol diha. Oh. Oh. Oh, awa inyong idol. Pasmo guro ninyong idol oy. Napasmo or gikabuhi or unsa ba? Duda na ko ani murag wa ni siya kapamahaw, wa pod kapaniudto. Yo. Spoken man ang miari sa bukid. Nagdaob. Oh, awa. Oh, nagdaa pag newspaper oh. Mo paghimong dangilag oh. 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 Oh, naunsa man inyong idol? Tarong ko nagpangutok inyong idol. Oh, nitugpa inyong idol di ay. Oh, nahawa inyong idol. Oh, mga guys ha. Stand by ra jud mo diha mga guys kay inyong idol ato ni panid-an unsay gibuhat. Itong di, di on. Di on na to inyong idol ha. Agoy, nagluto-luto di ay amaw. Bagol pa'y gilutuan, nagtuog di masunog ang bagol. Hinuon, naay tubig. Sus paita. Pasmo jud guro ni.
Huy! Unsa man ka diha? Ha? Unsa ka diha? Sa man ni siya?
有人。
Oh! Dagan ng amaw.